Saan kami dito? Para po mga idol.
Water cannon tayo.
Sangit na naman. Uwi na kami mga idol. Dahil naputol yung kitang namin. Kalahati sa linya ang nabilin. Okay, shout out na lang sa lahat ng ating pong mga followers. Maraming salamat. Ito na po yung aming isda. Yan. Bago lang ito mga idol. Ito. Okay. Video lang ako. Video na yan. Ito po mga idol ang isa mga idol. Oh. Sa mga gusto magtula, punta lang kayo dito para may try nyo mga ano.
Yan. Picture usa.
Ha? Ito. Yan. Ito po ang masarap sa escabeche. Ito naman ang pinakamasarap sa tinula. Ito. Ito po tinatawag na kirawan. Ganon din sa escabeche. Sarap dito. No? Yan. Yan ang mga maya-maya. Ito mga idol, oh. Marami na, oh.
Isda bitsi.
Ito naman po yung tawag naman ito. Tawag dito ay gapas-gapas. Yan, gapas-gapas. Parang gapas. Kilo. Kilo na, kilo. Yan.